Hi mga kabengbeng, at nandito ulit tayo sa firing range para mag-unbox naman ang isa pa nating pistol, ang Arex Alpha. So, eto na. So, Arex Alpha, pag binili nyo po siya, ito po yung actual unit. Actually, it comes, meron pa rin po yung mga ibang kulay ito eh. Meron siyang white, meron siyang red, merong black. Pero ngayon, ang dala natin yung kulay blue. Okay? So, pag bumili po kayo, may kasama na po siyang tatlong eighteen rounds na magazine. Pero dahil doon sa base pad niya, uh, pwede pa natin siyang dagdagan ng dalawa, kaya nagiging plus two pa. So, magiging twenty rounds siya. So, yun, tatlong magazines ang kasama. Tapos, this is a caliber nine millimeter pistol. Double action po siya. Meron siyang uh, competi- uh, competition grade trigger, steel frame, yan, extended magazine release. Ito siya ha. Extended magazine release. Tapos yung ambi safety niya is left and right po siya. Meron uh, fiber optic front sight, adjustable rear sight, at may checkering po yung front grip niya. So, ayun. Uh, kung matatandaan nyo, ito kasama to sa John Wick three. John Wick three, itong uh, baril na to. Ito yung uh, baril ng uh, kalaban ni Halle Berry, yung hinabol ng aso, di ba? So, paano mga kabengbeng? Samahan nyo ko at testingin natin itong Arex Alpha. So, ito na, tara mga kabengbeng, i-test na natin itong Arex Alpha uh, nine millimeter. Napakagaang ikasa. Firing. So, ayun, competition grade talaga yung, yung kanyang uh, trigger. Kasi napakalambot. Napakalambot niyang kalabitin. Tapos, sa uh, uh, yung the gun itself po kasi, ayun, medyo mabigat siya kasi steel frame nga siya. Pero magaang naman iputok kasi ito, lalo na yung trigger niya magaang. Tapos nalimutan ko pala sabihin sa inyo, meron din siya Picatinny rail dito. So pwede niyo siya kabitan ng mga accessories. Uh, yun nga, yung like yung flashlight or yung uh, laser pointer. So overall, maganda. Magandang panlaro to.
Firing. So ayun nga mga kabengbeng, nakatapos na tayo ulit na isa pang uh, pagtitest fire natin itong Arex Alpha from Slovenia. So far, napakaganda niyang iputok. Although medyo mabigat siya dahil steel frame siya, masarap siyang iputok, maganda ang uh, trigger niya talaga, match grade trigger siya, napakagaang. Ang gaang din niyang ikasa, hindi rin siya ganun kapalag. So para sa magaang ikasa, hindi pa natin napapalitan ng spring to na magaang, magaang talaga siya. So overall, maganda, masarap siya iputok, pwedeng-pwede siyang panglaro. So paano mga kabengbeng? Sa mga hindi pa po naka-like and follow sa aking Facebook page, please do like and follow Kabengbeng Abi Facebook page at ang Spinelli Trading face Facebook page. So thank you mga kabengbeng sa lahat na nanood ng video. See you po next time.